Hello guys! Katatapos ko lang maligo. Ngayon eh, the-dryer ko yung aking buhok kasi basa yung aking buhok. Ganitong oras naliligo na talaga ako. Pagkatapos ko maglaba, yan. Bababa ko, tas maliligo na ako. Mahaba kasi yung buhok ko kaya kailangan i-dryer ko. Ako lang pala nagugupit ng buhok ko. Tumutuwad lang ako tapos ginugupit ko na siya. May oras kasi yung paglalaba ko tapos yung pagbababa ko pag naliligo ako. Ayun, nasa tamang oras talaga yun kasi uh, yun na talaga yung ginagawa ko simula sa una. Kasi malilito ako pagka iba-iba yung oras. Pagkatapos ko nito, akyat ako sa kusina kasi magliligpit na naman ako doon. Matagal matuyo yung buhok ko kasi mahaba. So, ayan, tama na yan. Ang gagawin ko, ipupulupot ko yung buhok ko pataas kasi habang natatrabaho ako, pupunta siya sa mukha ko. Kaya kailangan ko siya ipulupot. Kailangan ko siya ganyan. Let's go! Another job na naman!